Good morning guys. Ah, andito pala kami ngayon sa San Ramon, Siruma, Camarines Sur. Ah, five forty-six A M na ngayon. So hihintayin nating mag ano, mag bukang liwayway. Yan, sobrang ganda dito guys. Alam niyo ba kung nasaan ako? Nandito kami ngayon sa Mama Aba, nasaan nga tayo? Daldagon Peak. Ang sinasabing Batanes ng Camarines Sur. Guys, sulit dito. Pero dapat yung sasakyan nyo dapat matibay.
Nice.
Tapos pang off-road talaga. Kasi kung hindi, ayan, may ginawa sila ditong kubo. So, wala pang tao ngayon.
Paano masabi?
Kami pa lang. Kasama ko nga pala si ano, si Mama Aba.
Galing ha?
Maraming ano dito guys. Marami kayong pupuntahan dito. Hindi lang siya isang location. Sa Daldagon.
Bola lang yan.
Pero ito yung first ano namin, first uh, destination namin. Sobrang ganda guys. So tingnan nyo yung baba. Ayan. Diyan sa baba, yan, yung nasa likod ko, andyan yung uh, Camp Sirom, tsaka yung Kiudkad, yung Dalas Resort.
Oh my God!
Ayan. Kasama ko pa nga pala yung ano, hi ka.
Wow!
<laughs> So wala pang almusal yan. Diyan, la, diyan lang pala kami nakitulog sa baba, sa babang barangay. So kung abutin kayo guys ng gabi dito, so sabihin natin alas sais kayo magbiyahe papunta dito sa San Ramon. Sobrang babait ng mga tao dyan guys, kahit hindi nyo kakilala.
Ngayon may kayabangan.
<laughs> Hindi naman namin kaano-ano. So mababait talaga. So yung ano pala dito, yung Fiesta sa San Ramon is May uh, May ten. Sabi ni Mano, yung ano, yung na tinulugan namin bahay, bongga daw yung piyesta dito. Guys, sobrang ganda dito. Kung nag-move on kayo, mag-move on na. <laughs> Dito kayo makakapag-move on. So mamaya magpapalipad kami ng ano, ng drone para makita niyo yung buong ano. So mag ayan, manda- madaming ano dito, maraming parang mga mga bulubundukin pa siya. Ayun nasa unahan. So kaya mamili kayo guys kung saan. So yung ano pala dito, yung yung daan pataas is sobrang tarik siya, kaya ingat-ingat po dun sa mga pupunta dito kasi medyo delikado. So yun lang guys, ah sunod na namin yung ano dito, yung drone shot. Sulit na sulit yung Siruma namin.
Ah, guys, pakiusap lang po ito pupunta dito sa ano, Dadalgonpeak. Ah, pakidala po ng basura kasi hindi na po ito basurahan. So, para po respect yung sa mga ano, sa mga bagong ah, pupunta dito. Ah, yun may kasabihan. Ah, only name, uh, ang dadalhin nyo lang sa pag-alis na yung mga memories dito. At saka footprint ang iiwanan niyo, hindi basura. Yun lang po, salamat.